Yan, good morning mga ka-row house. Yan ah, today is uh, April twenty-four, araw po ng uh, linggo. Ayan, papunta na tayo rito sa ating uh, gagawa ng window grills, tapos yung uh, asintada at saka ibablock natin yung mga bintana sa likod ng bahay. Ayan, dito lang po yun. Ayan, shoutout po dito sa client owner nito. Ayan, napakalapit. Ito na mismo. Tara. Alright, nandito na tayo. Good morning. Yan, check muna natin yung area. Row house. Irene Row House. Kadalasan sa Irene Row House, uh, naka-window jalousie. Kaya nilalagyan po ito ng uh, window grills. Pinturado yung ano, pinturado yung uh, pader. Malamang yung may-ari nagpintura nito. Tapos yung kisame, ayan, babakbak. Hmm, mukhang pabigay na to. Ilang uh, taon na lang, babagsak to. Walang pintuan dito. Malinis yung C R. Ayan, saktong-sakto, wala nang bintana to. <laughs> Ito na lang yung tatanggalin. Ang gagawin dito, ka-row house, uh, ilan sa mga viewers natin na mga matatagal na napanood na to. Uh, ibablock lang natin to, tsaka to. So ang ano na to, ang uh, video na to is for update para doon sa nagpapagawa, para mapanood po nila. Tapos uh, ito, hindi naman natin babaguhin yung jalousie nito. Ito pa rin yon, lalagyan na natin ng window grills. Isa sa mga dahilan kung bakit nawala yung ano rito, <laughs> pintuan. Tapos walang breaker, oh. Oh, walang breaker. Yan, dahil uh, hindi ho sila maagap na nakapag uh, pa-install ng window grills. Di nila na proteksyonan nitong bahay since na na-turn over po sa kanila. Ayan lang po yun, yan yung mga dahilan nun. Wala na yung mga outlet. May mga outlet to, malamang eh, oh. May linya, oh. Ito, oh. Switch. Wala na. So after nito, uh, pwede na po nilang ipaayos ulit ito. Once na maging safety na yung bahay. Ito yung gagawin natin na paraan, ibablock na natin tong window. Total naman mag- matagal pa yung renovation nito. Balak sa amin nila na ipagawa to. Ayan. Hanggat, hanggat hindi pa napapagawa yung extension, ito muna pansamantala. Okay, start na po tayo. Pero bago po yon, uh, syempre, uh, check muna natin yung area, no? Bali dito, uh, nag-cover tayo rito kasi asintada, palitada, magdudumi yun. Kaya kailangan kompleto tayo sa gamit. Tapos uh, may nakita tayong plywood na nakapangharang dito. Nung bago tayo dumating, yung ginamit muna natin dito para hindi madumihan itong kanyang lababo. Pati yan, may palitada yan. So sa palitada na gagawin dito mga ka-row house, uh, rough lang, rough finish siya. Hindi siya totally finish kasi ang mag-finish nito kapag ka pinarenovate na nila ng tuluyan, uh, masilya. Yan.
Ganun din dito sa loob. Yan, magko-cover din tayo dyan para hindi masyado uh, magdumi. Yan, medyo madumi yan yung palitada kasi pinipitikan ng kutsara, tumatalsik. Okay, start na po tayo rito. Ayan, naghahalo na si John John ng uh, pang-mortar natin doon sa C H B. Tapos uh, nagpuputol naman si J J ng uh, bakal, mga one by one po to para sa grills natin dito sa harapan, window grills, mga square tubes. Ayan, syempre bago tayo nag-start dito, kumuha tayo ng authorization letter kasi kung mapapansin nyo, uh, wala siyang linya pa ng kuryente. Bali, nakitap tayo rito. Yan, shoutout po dito sa napakabuting kapitbahay nila Sir Brian. Ayan, shoutout pala kay Sir Brian na may-ari nitong bahay. Yan, uh, nanghingi siya ng authorization letter muna. Ah, ito, ganito ang gagawin nyo kung sakaling wala pa kayong kuryente kasi kadalasan naman, paano nga naman ikakabit yung window grills kung wala kayong kuryente. So para maiwasan natin yung uh, mag-jumper, yan, marami kasing paraan para magkakuryente yung unit. Una, pwede tayo mag-jumper dito. Pero bawal po kasi yan. Yan, pwede tayo mag-jumper dyan sa linya na yan para pansamantala magkaroon ng kuryente rito. Pero ang uh, advice natin dito sa may-ari na makiusap na lang sa kapitbahay. Total naman may kapitbahay na sila. Yan, authorization letter lang kung sakaling masita tayo na kung paano tayo nakakagawa rito sa unit nang walang kuryente. Yan, nakitap po tayo dyan. Tapos syempre, uh, nakisuyo na rin tayo <laughs> ng tubig para po dun sa halo ng ating uh, palitada at asintada nitong ating uh, uh, likod. Para may block po natin yan, mga window dyan. Ayan po, ka-row house, uh, nag-start na po tayo rito. Siyempre yung mga dikuryenteng gamit natin dito, napaka-importante yan para mabuo tong ating uh, project dito sa window grills. Yan, yan ang mga main source niya, puro dikuryente. Meron tayo rito syempre barena. Yung barena natin na uh, heavy duty. Medyo may kalakasan to. Rotary. Yan oh. Para mabilis tayo makabutas, lalo-lalo na yung mga ano rito. Yung mga pader dito, gawa po yan sa buhos na simento. Tapos syempre meron din tayong grinder. Yan oh. Ito yung magbibigay ng kalidad sa ating uh, window grills. Yan, grinder. Pwede rin yung cut off kung meron tayo ng speed cutter. Pero sa amin, enough na to, grinder. At syempre, yung pinaka-importante, welding machine. Ay, hindi mabubuo to kung walang welding machine. Yan. Update tayo sa ginagawa ni John John dito. May lakad ka ba, John? Grabe, ang bilis nito ah.
Mahina.
Ah, may lakad si John John ah. <laughs>
Sanay na. Sanay na.
Sanay na, no? Magbigay naman tayo ng uh, estimation na araw kung ilang araw ba ginagawa tong uh, window grills natin. Kung sa isang tao, sa isang araw kayang buuin to. Pero kailangan may backup kapag uh, nag-i-install na. So tayo, uh, nag-hire tayo ng uh, dalawang tao para sa pag-assemble or dalawang welder para sa pag-assemble po nitong window grills. Uh, kakayanin po namin to uh, less than a day. No, syempre kasama na po tayo doon. Tapos uh, dito naman po sa pagpapalitada, uh, kumuha pa rin po tayo ng isa para po mabilis po natin uh, matapos po yung uh, project na to ngayong araw po ng uh, linggo. Ayan, disclaimer lang na mga ka-row house, no? Magkakaiba po yung bilis ng bawat uh, skilled worker sa construction. So ibabase po natin ngayong araw na to kung ano yung mga magagawa natin at kung anong oras po tayo matatapos according to dito sa ating grupo, itong tropang uh, Wasalak. So check natin, ay ipapakita ko sa inyo yung uh, pinaka-finish at kung anong oras po namin matatapos to ngayong araw ng linggo. Siyempre, uh, araw ng linggo ngayon, mas mabuti para sa amin na matapos to na mas mabilis. Para meron po tayong uh, pahinga. At saka, mapapansin nyo, kahit dalawang tao sana pwede na to. Habang ina-assemble to, uh, pinapalitadahan at inasintadahan po to. Itong likuran. Kaso nga lang, uh, meron po tayong kasama, no? Nangangailangan po. Malaki pangangailangan. Ayan, no? <laughs> Ayan, nag-extra rito. Ayan, standard naman po yung ginagawa niya. Hindi naman po tayo pabilisan dito. Sadyang ano na po yan. Uh, varsity kasi namin yan eh. Talaga hong uh, gamay na gamay niya na po yan. Okay, may dalawang frame na po tayo rito. Oh. Ang gagawin namin ito, after po mabuo yung, uh, hindi naman totally mabubuo, uh, susukatan na po kagad namin yan para may nagbabarena na rito habang ina-assemble to. Yan, ganyan po kabilis ang ano, pag marami. Tapos ang gagamitin nga pala naming pintura rito, uh, epoxy. Kasi yung epoxy mas uh, matibay at saka mas madaling matuyo para ma-install po kagad natin. Kapag ka enamel po kasi, uh, patutuyuin pa po natin ng anim na oras yun bago pa po natin to ma-install. Diba? Diyan talagang gumagalaw yung ulo. <laughs> Sumasabay dun sa ano, sa kutsara. <laughs> Nga, isa pa nga. Oo. <laughs> Yan mga karos, uh, yan na po yung uh, mga nagagawa dito. Yun no, ito po yung disenyo natin. Medyo maraming bakal yung uh, ano natin, uh, pinabricate natin para hindi makakapasok yung kamay. No, makapasok man, ito, ito lang, itong palad lang. Yan, uh, sinisimulan na rin po ito. Tapos uh, ito na yung nagawa ni John John dito. Ito lang yung palitada niya mga karos, ano lang po, uh, rough finish lang. Yan, halos okay na rin po ito. Tapos uh, ito, sinisimulan pa lang pati rito. Yan, merienda muna. Merienda.
Break time.
Break time. Oh, pita, baka naman, no? <laughs> Ah, Sprite oh.
Baka naman, pita.
May yelo. Ah, eh, masarap sa ano, soft drinks, may yelo. Mm. Okay, bali, uh, time check, uh, ten twenty. Yan, ten twenty na ng uh, umaga. Bali, nag-start kami rito mga eight thirty, eight thirty ng umaga. Ayan mga karos, bago tayo mag-umpisa, elaborate muna natin yung mga materyales na gagamitin po dito. Sa pag-install po ng uh, window grills at saka dun sa pag-aasintada dun sa likod ng dalawang bintana. Ayan, bali gumamit tayo rito ng limang uh, one by one na square tube, uh, G I one point five. So parang uh, three hundred twenty-five ang isa niyan ngayon, yung one six twenty-five. Uh, tatlong cutting disc, ayan. Uh, isang grinder disc yung uh, panglinis ng ating pinagweldingan. Uh, one hundred pesos na welding rod. Isang uh, baby roller, pwede na po yan. Isang quart ng uh, Pioneer A N B. Tapos uh, isang finishing paint. nine, uh, nine pieces na D four na hollow blocks. Yan, one hundred twenty-six, fourteen ang isa. Isang bag ng semento. At tatlong bag ng uh, binistay na buhangin. Kapag tinotal po natin lahat yan, ito po ang uh, total price ng materyales niyan, two eight eighty-six. Kaya maganda po sa ano, maganda po sa nangongontrata, halos meron po tayo nito lahat. Yan, meron tayo ng iba niya o kaya meron tayong retaso para kapag kinontrata natin ng labor materials, at least kahit papaano maganda-ganda pa yung matitira. Kapag uh, kinontrata ho kasi natin yan, yung uh, ano na yan, window grills yan, uh, plus pa yung labor, ang matitira na lang po sa contractor niya nasa four hundred, mga ganyan, uh, five hundred. Uh, ito, kapag uh, meron tayo ng iba dito, uh, hindi lang po ganun yung tira. At least kahit papaano medyo maganda yung ano, yung uh, matitirang kita. Saktuhan na kita lang, no, hindi naman pwede yung medyo <laughs> mataas. Baka wala na magpagawa, no. Ayun.
Yan sa ano naman po, uh, sa labor ng mga manggagawa, uh, depende naman po yun sa kinuha nyong grupo. Kung matapos nila ng mas mabilis, mas maganda, hindi naman ganun kalaki din yung uh, ano, yung kita nila dyan. So ngayon, uh, expected ko after break time, tapos ho kami rito. Pagkatapos ng break time, babalik lang ho kami after mga siguro mga one hour, tapos na ho kami. Yan, ganun lang po. Or uh, didire-diretsohin na po siguro namin to hanggang uh, matapos. Yan, uh, ano pa lang naman po kami rito, uh, nag-uumpisa pa lang. Yan, uh, para magkaroon lang po kayo ng idea, ito yung mga bibilhin sa mga ginagawa namin ngayong araw na to. Yan. Alright. Mamaya, sasabihin natin kung magkano po natin kinontrata to. Itong uh, pinagagawa dito sa unit na to. Bali, nakatapos na po sila ng uh, isa rito. Yan yung ginamit natin, uh, epoxy na pintura. Bali sa ano, pagpipintura nito, inuuna namin yung likuran na part na kung saan na uh, nakapaharap dito sa loob ng bahay. Yan, pag natuyo yan, pwede na po natin install. Tapos kapag uh, naka-install na siya, uh, doon na po natin yan na pipinturahan yung harapan naman. Ayan, bali nakaisa na po tayo rito. Tapos uh, pipinturahan na lang po ng uh, primer epoxy. Ito naman yung uh, isa natin, no? Siguro mga sampung minuto pa to bago matuyo. Mabilis talaga matuyo yung ano, yung uh, primer epoxy. Tapos uh, after lang nito, ma-install na po natin. Okay na rin pala yung ating uh, C R. Ayan, oh. Naka-block na ng ano, ng uh, sintada. Tsaka rito. Okay na okay na rin. Pati dito. At tsaka rito. Yan, mamaya uh, maglilinis na lang kami rito. Madali na lang ito. Pull out ng gamit, tapos linis ng konti. Tapos uh, iiwanan natin syempre yung mga inabot natin dito. Yan, buti na lang may walis sila rito tsaka tingting. Yan.
Ganda ng kulay ng gray, oh.
Hop!
Pero ito karos, ano lang to, primer. Kapag ka nagpagawa yung may-ari dito, ano na po yan, ipa-final na natin yan. Sasabay natin sa kulay ng ano, ng mga grills. Ito, patibay lang to. Matibay na pintura lang. Para kapag ka umulan, hindi basta-basta kakalawangin. Primer epoxy. Halos tapos na po tayo rito, mga karohaus. Ayan, ang pinipinturahan na lang po ni John John. Ah, nakakabit na rin po yung ikalawang grills. Ayan. Tapos ah, nililinis na po natin yung area. Mas malinis pa dun sa dinat na natin. <laughs> Medyo makalat din dito kanina. Ayan, tapos uh, binabalik na rin natin yung uh, window uh, jalousie rito. Yung mga salamin. Tapos dito, pwede na po nilang ipaayos to. Pwede na po nilang ipa-rewiring kung gusto nila. Tapos uh, pwede na rin po nilang uh, ipakompleto yung mga ano rito, accessories sa electrical. Total naman ano na, safe na yung uh, unit. Uh, siguro hindi pa nila pinapa ano to, pinapakompleto. Dahil gawa nga ng uh, kapag kinumpleto baka mapasok ulit. Tapos uh, matanggal uli yung mga nakakabit dito. Ito lang oh, kailangan ipaayos kaagad nila to. Bibigay na to. <laughs> Yan, uwian na. Tapos. <laughs> Check natin kung anong oras na, Karos. Kung anong oras po natin natapos. Ayan mga Karos, uh, time check, alas dose, twelve oh six. Yun no. Masyado mabilis tayo gawa ng uh, medyo marami tayo. Apat po tayo rito. Ayan, kaya medyo mabilis. Kinukompleto na lang po yung uh, pintura nito. Napakadaming uh, oras pa dyan no, para mag-M L no.
Siyempre.
<laughs> Yan ang kaligayahan ni John John eh.
Matik na yan.
Uh, kayo naman, pwede pa kayo mag-outing. No?
Atak na yan.
Uh, pwede pa mag-outing. Ah, tulog. <laughs>
Bawi.
Ayan na.
Tulog.
Alright, okay na po tayo rito. Maraming salamat sa opportunity, Sir Brian. Yan, thank you po. Pakikandado na lang ano. Yan, ilalak na natin yung unit. At uh, syempre, uh, maraming salamat din po dito sa nakatira rito. Sila yung supply natin ng kuryente tsaka tubig. Kung bakit natin nabuo to. Tay, una na po kami. Maraming salamat po. Thank you po na marami. <laughs> Opo, okay na ho. Safe na yon yung likod tsaka to. Yan, makakapagpahinga na tayo. Tara. Yan, Karos, uwian na po muna. Yan, maraming salamat syempre sa mga kasama natin. Sige, Jay. Master Joe, John. Thank you. Ingat, ingat.
Ayan mga ka-rowhouse, natapos na naman po yung araw natin ngayong araw po ng Linggo. Uh, una po sa lahat, nagpapasalamat po ako doon sa client owner na nagpagawa sa amin dito. Kaya nagkaroon po tayo ng sideline ngayong araw ng Linggo. At syempre, uh, salamat na rin po sa Tropang Wasalak. Ayan mga karos, uh, reveal po natin kung magkano po natin kinontrata yung nasaksihan nyo po dito sa video. Nakita nyo po na pinabricate na dalawang window grill sa harapan. Dati, kinokontrata po namin yan ng uh, three thousand five hundred. Ayan, pero since uh, nagtaasan po yung presyo ng mga bakal, tapos uh, limang bakal pa yung ginamit doon, uh, parang tumapatak siya mga karohaus na parang apat na libo na. So parang ganun kabilis yung pagtaas kagad kasi ng materyales. Syempre hindi naman nagbago yung labor cost natin. Tapos uh, yun doon naman po doon sa pagbablock ng dalawang window, uh, kinokontrata namin yan ng one thousand labor materials. So bali yung pagkaganon, pinauubaya na po natin doon sa manggagawa plus yung materyales. Siyempre gagamit ng hollow blocks, ng semento, ng buhangin, tapos yung labor pa ng mason. Ayan mga ka-rowhouse, bali total po nito lahat-lahat isa five thousand. Uh, kung magpapakontrata kayo ng ganito, uh, disclaimer lang mga ka-rowhouse, magkakaiba po talaga yung uh, pangungontrata ng ibang contractor, ng ibang mga manggagawa. Pwedeng mas mura, pwedeng mas mahal, pwedeng sapat lang. Pero alamin nyo muna kung bakit uh, sinisingil kayo ng ganun. Yun ang pinaka-importante. Tapos sa uh, karagdagan lang din po sa welding works, uh, nakabase din po yan sa dami ng bakal, sa disenyo, sa hirap ng trabaho. Doon lang din po yan nakabase, hindi po sa bilis at kung ilang araw matatapos. Balik karo sa five thousand po ang uh, kontrata natin doon. So tayo ay kumita po ng eight hundred pesos kahit papaano. Ayan po mga karos, nakita niyo naman po yung buong detalye kanina. Pinakita natin yung uh, bilang ng mga materyales na gagamitin at kung ilan. Pero kung sakali nga meron po kayo nun, uh, meron ho kayo nun, uh, mas maganda pa po yung kikitain natin. Kung ipapakontrata nyo naman siya ng uh, labor lang, bali pumapatak parang two thousand five hundred yan sa amin. Yung nakita nyo po ng uh, category ng trabaho. Pero kung labor materials, i-add nyo yung pinakita ko sa yellow pad paper plus ano, ay higit pa po sa limang libo. Minsan kasi may pagkakataon na sumisingil tayo ng medyo mura dahil meron tayong stock ng mga materyales. Pero kung bibilin po lahat yun, ah, baka lumagpas pa sa limang libo. Ayan mga ka-rowhouse, ah, sana nabigyan namin kayo ng idea ngayong pong linggo. Maraming maraming salamat po muli sa pagsama at pagbisita dito sa aming channel. Ah, kita-kita tayo sa susunod na video. God bless po sa ating lahat. Tsaka ingat palagi.